New year, new beginnings.
Oh, praise God. Thank you, Lord.
Salubungin ang bagong taon ng may pag-asa at inspirasyon kasama ang mga pelikula ng Christian Cinema. Matapos makilala si Jesus, matulungan rin kaya ni Carol ang nobyong si Jamie na magbago. To a Penny.
The very hairs of your head are all numbered. Never be afraid then. You are far more valuable than sparrows. Jesus said that.
Sa kanyang galit sa mundo, tinakasan ni Jeff ang lahat ng nagmamahal sa kanya. Matatakbuhan niya rin kaya ang kabutihan ng Diyos? Time to run.
You see, without God, life loses its zest and its purpose and its meaning. You were made for God. And without God, you can never find total fulfillment and total satisfaction.
Sa nalalapit na katapusan ng mundo, tatangkain ni Michael sagipin ang kanyang asawa at biyenan na ayaw maniwala sa Diyos. The Gathering.
There are so many people out there that don't even give God a second thought. I mean, we're all so caught up in our own world that we don't even take time to know our Creator.
Saksihan ang kapangyarihan ng pagpapatawad sa kabila ng hindi kapani-paniwalang trahedya sa The Heart of Texas.
There is a forgiveness that you're entitled to have if you'll just ask for it. And it's the forgiveness that Christ wants to give you.
Apat na kabataan ang gagamitin ng Diyos upang magsilbing liwanag sa mga naliligaw ang landas. All Things New.
Tanging ang pag-ibig lang ng Diyos ang makakapagbago sa atin.
Sa pagpanaw ng kanilang kaibigan, siyam na magkakaibigan ay magsasama muli. Mabuking kaya ang kanilang hidden secrets.
Jesus said, "Love one another as I have loved you." You need to examine your own life and stop meddling in the lives of others.
Isang himala noong pagkabata ang magdadala sa isang dalaga pabalik sa Diyos in the arms of angels.
I confessed the truth to my father, and he was thrilled to know the miracle had been performed to save the lives of his children.
Start fresh sa panunood ng mga pelikulang magpapatibay ng inyong pananampalataya dito sa Christian Cinema.